Dito na naman tayo sa Arca South. Mag-ano na naman tayo, mag magpapawis ulit. Nauna na si Damaris pati yung kanyang dado. Iniwanan na naman nila ako. Kasi mabagal ako maglakad, sila mabilis. Ayun na. Ayun na sila. Maglolo. Maraming mga naglalaro. Sa bungad pa lang marami na ano. Dito pa lang to sa bungad ng ano, ng Arca South. Ayun na yung maglolo. Naglakad na si Damaris. Pinalakad na kasi kanina. Nak- tawag sa amin sungay. Yung nilagay sa balikat si Damaris. Kaupo sa balikat ng lolo niya. Yun. Ayun na. Nahanap na nila ako. <laughs> Hinihintay na nila ako. Nag-stretching na ang lolo. <laughs> Yun na. Hapon na naman kasi. Ano na, four thirty. four thirty na ng hapon kaya ganyan na makita niyo. Ayan. What are you doing? Ta, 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 takbo na siya. Ta. <laughs> Wait! Hey! Wait! Damaris! Tumakbo na. Malayo na. Agay, binilisan na. <laughs> Binilisan na ng takbo. Wait! Nauna pa sa lolo niya. Tumigil din. <laughs> Ayan. <laughs> Come here! Hindi makatakbo ang lolo eh. Gusto kasi sa lolo niya sumama, ayaw sa akin. Iinis na ang lolo niya, hindi siya makatakbo. Come here at my back. Here at my back, come here. Come. Are you tired? Pagod na siya. Are you tired?
I want, I want to run again.
Huh? You want to run again?
Yeah.
You are, you're not yet tired?
Uh-uh.
Huh? You wanna go down?
I want to do.
Okay. Ah, but Dado is so far now, oh. Oh. Let's go, let's go, let's go to Dado. <laughs> Umiyak na kasi iniwanan ng Dado niya. Let's go. Mommy is waiting there, oh. Mommy is waiting there. Oh, come here at my back again. Come.
Faster, at my back. Let's go. Mommy is there waiting for you. Let's go. There's a store in there. Oh, we will buy something. You like it? Come here. Come at my back. At my back, faster. We will buy something there in the store. Faster. Let's go. Let's go. At my back, faster. Huh? Huh? Dado is you're tired? That's why I'm telling you. Come at my back. Come here. Let's go at my back. We will buy something in the store. Oh, come here na. Toy? Oh, come here. Let's find toy there. Yeah. Ay, naku, itong ating trabaho, nagja-jogging. Hindi na, wala nang jogging na nangyayari kasi, no? Paano ka maka-jogging niya? Nagbaba na. <laughs> Hindi na makatakbo kasi may nakababa. Ay, naku, oh. Look at that, oh. Oy. Ah, natalo na ang dado. Talo na ang dado. <laughs> Hindi na makatakbo. Ay, ayo. Pag may kasamang bata, nawala sa ano. <laughs> Na out of mood. Yun na. Let's go to Tata. Sari-sari makita mo dito eh. Ang mga estudyante kadami nagpa-practice. Ano? Ano kaya meron sa school nila? Hmm, maraming nagba-volleyball. Ayan, maraming naglalaro.
Ay, ah. Doon. Sa unahan. Friday kasi ngayon, Friday. So, bukas wala ng klase. Pero kahit anong araw kasi. Kahit anong araw dito, matao talaga. <laughs>
Sino kasama niya?
Classmates niya, sila Marga. Yun doon, oh, sa unahan.
Sam?
Doon. Lagot ka. Di ka na makadiretso. Ayan na, <laughs> nakita na.
Hi, Tata! Tata, where are you, Tata?
Kita na. Oh.
May batang nagtampo kay Dado.
<laughs> Nagtampo na siya. Di na pinansin yung dado niya. Ayan na, ayan na. Oh. Ayan na. Pahawak na sa dado niya. <laughs> Ayaw mo na umikot? Ha? Tapos ka na? There is Tata, oh. You want to go to Tata? Maputik yata. Ito siya sa tata niya. Andun ang tata niya. Say hi, guys! Hi, guys! Oh, nag-hi, guys na siya. Tita Bik Bik. <laughs> You see Dado over there? Di na. Oh, ewan ko sa kanya.
Tatakbo ka ba?
Hello to my guys. Is exercising.
Tatakbo siya doon. Takbo! Takbo ka doon!
I told you, Daddy.
Ano, kayo nyo kalaban?
No, Daddy's exercising again.
Sa bato, bato.
<laughs> Dado is exercising again.
Sa inyo kalaban.
Natapon ni Morgan tubig sa ano nyo, kumalat.
Tita, what's your name? Tita?
Back, back.
I want mommy.
You want mommy?
I, I want my mommy.
Oh. How about Dado? You don't like Dado na?
I like the exercise right there.
Wow, Dado is right there. Say hi, guys.
Hi guys.
What are you eating? What do you have?
I have my iPod.
You have your lollipop. Who bought, who bought your lollipop? Who bought your lollipop? Ha?
Mommy.
Oh.
Me.
Oh, Mia. Mia bought your lollipop. <laughs>
Thank you, Mia.
Welcome, Daday.
Thank you, Mommy.
Welcome, baby.
Thank you, Daddy.
Thank you, Dado.
Dadu.
Dado is exercising pa eh. Mm.
Pink. Pink. Mia, pink.
Yes. Oh, your lollipop is color pink. Is it sweet? Is it sweet? Huh?
I don't like it. I want it. Hello. Hello, Daddy.
No, that's not your daddy. It's my daddy.
Cheng, yan yung pinupunta nyo dito. Ganyan ang ginagawa nyo dito.
And hey, ha ha ha.
Ayun na kasi.
I found you, Dada. I found you.
You found your tata?
I found Dada.
You found tata.
Ay, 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 ay. Nakita ko eh, nakita ko eh.
You want a toy. Uwi na kami habang maliwanag pa. Kasi mag magluluto pa.
I found my daddy.
You saw your dado?
Here.
Ha? You saw your dado?
Ah. Oh, hawakan mo, hawakan mo. Yay! Uwi na!
I would like a toy.
You wanna buy a toy?
Yeah.
What toy? Oh, binubudol mo na naman ako ah. She will buy a toy daw. Uwi na! Habang maliwanag pa, di pa kami naabot ng gabi. Run, Damaris, run! Wow, wow, wow! Binilisan na naman niya yung takbo niya. Hmm.
Okay ka lang, te? Di ba matalo?
Yan na, talo na ang dado. <laughs> Ayan, natalo na ang dado. <laughs> Wow! So creamy. Ang sarap. Masarap pa sa Starbucks. <laughs>
Just twenty-five percent sugar.
Nilagyan mo ito ng sugar? Sugar as in sugar? Sakto lang. Sakto lang yung lasa. Ang sarap. Araw-arawin mo to. Ang sarap.
Next, I will do a salted caramel.